Hello! Ayun. Kamusta po kayo? Ako po ba naalala niyo pa? Oh, anong pangalan ko po? Ayun. Eh si Konsi Warren, naalala niyo pa? Diba? Alam niyo naman ang sinapit namin ni Konsi Warren, ano? Disgrasya kami. 2022. Alam niyo ba kung bakit kami na-disgrasya ng 2022? Eh, bakit? Ay, ano? Bakit mali? Tanong niyo pala sa akin kung bakit. Bakit? Ayun, tama pala. <laughs> Kasi po, noong 2022, in-straight niyo po ang Giting ng Pasig, di ba ba? Kaya patay kami ni Konsi Warren. Kaya po dapat sa 2025, ulitin niyo lang po ang ginawa niyo noong 2022. Pwede po ba yun? Para sigurado panalo na ulit kami ni Konsi Warren. <laughs> Di ba? Alam niyo po, ako ay natutuwa at ako po ay nakabalik ulit sa pagtakbo bilang konsehal dito sa ating lungsod. Dahil alam niyo po, noong 2022, pangarap ko na po talaga makapaglingkod po sa inyo. Di ba? Alam niyo na po, ang ating mayor, talaga naman pong iniidolo po natin. Alam niyo po, nung tayo ay nasa national government, eh nakikita ko po yung mga ginagawa ng ating mayor talaga. Di ba? Nakaka-inspire. Kaya po noong 2022, ako po ay nag-apply po sa kanya. Kaya lang po, hindi po tayo napili. Kaya po noong 2025, eh noong 2022 pa lang, hindi pa po tapos ang bilangan, eh tumawag na po kaagad ako kay Mayor. Hindi pa yata siya napoproklama. Sabi ko, "Mayor, congratulations. At magpapareserve na rin po ako sa iyo pang 2025." <laughs> Di ba? Nauna ako si Konsi Warren. <laughs> Di ba? Kaya po ako natutuwa at yung tiwala po sa akin ni Mayor Vico, ni Cong Roman at ni Vice Mayor Dodot, ay yun po sana ang makuha ko rin pong tiwala sa inyo. Pwede po ba yun? Di ba? Siyempre po nakakahiya po dahil ako po ay pinagkatiwala ni Mayor Vico na makapaglingkod po sa inyo. At siyempre po, yung tiwala ibibigay niyo po sa kanya ay ibibigay niya rin po sa akin. Di po ba? Di ba? Sa mga bago po, no, dito, ako po ay magpapakilala po sa inyo. Ako nga pala po si Ryan Enriquez. Ako po ay dating Undersecretary ng National Youth Commission. Ang trabaho ko po dati, ako po ang chairman ng lahat ng SK chairman sa buong Pilipinas. Lahat po ng mga kabataan, edad 15 to 30. Yun po yung ating pinagsisilbihan. Di ba? May mga anak pa po ba kayo 15 to 30? Di ba? Taas po ang kamay. Di ba? Marami pa. Alam niyo po, meron po akong sikretong gusto pong sabihin sa inyo na gagawin po natin pag tayo po ay naupo bilang konsehal. Dahil ginawa ko na rin po ito sa aking sarili, di ba? Tanong niyo po ulit, ano ba tanong? Ano? Ano? Ano sikreto? Kasi po ako ay nakapagtapos ng kolehiyo na libre matrikula, tirahan, pagkain, di ba? Paano po nagawa yan? Alam niyo naman po, malibre lang po matrikula, malaking bagay. Pero malibre pa man ang pagkain, pati tirahan, eh paano niyo po ginawa yon? Kasi po ako ay varsity player, athlete. Ako po ay nakapaglaro ng NCAA tsaka UAAP nung college days po natin, na yun din po sana ang gusto ko pong ituro sa mga kabataan po natin katulad nila, na makita po yung kanilang skills, yung potential, para pagdating po ng kolehiyo. Di ba, minsan nangangarap po sila na makapag-aral sa La Salle, Ateneo, San Beda, or saan man sa mga mamahaling eskwelahan. Di ba, alam niyo po, isa na lang ang pinoproblema ng aking magulang nung ako po'y gagraduate. Tanong niyo po, ano?
Yung susuotin na lang po nila sa graduation, di ba? Di ba? Ang sarap na problema po yun, di ba? Alam niyo po, dito naman sa ating lungsod, ganun din naman po ang ginagawa po ng ating gobyerno dito, nila Mayor Vico, Vice Dodot, at mga konsehal, na yun din po yung aming gustong problemahin nyo na lang, yung susuotin nyo na lang sa graduation, di ba? Na para lahat po kayo ay talaga pong wala na po magiging problema. At palakpakan niyo naman po ang ating mayor at ating mga ano. Alam niyo po, ako naman po ay nakilala bilang Tulay ng Pag-asa. Alam niyo po bakit tayo tinawag na Tulay ng Pag-asa? Diba? Taas mo ang kamay kung bakit alam, kung sino po nakakaalam kung bakit tayo tinawag na Tulay ng Pag-asa. Ayan, ichichismis ko po sa inyo, ho. Kasi, tanong niyo po ulit muna. Paano? Ay, ano ba? Tama ba? Bakit? Bakit? Sabi niyo po, bakit? Kasi po, alam niyo po, meron, alam niyo po, bawat lugar may iba-iba pong concern. Alam niyo po, meron po kasi sa barangay Pinagbuhatan, ang lugar po nila, doon sa may Ilugin area. Isipin niyo po yung area po nila, bago po kayo makalabas ng bahay, kailangan niyo po sumakay ng bangka. Di ba? Araw-araw. Biruin niyo po, pag may niluluto kayo, nakalimutan niyo po bumili ng Magic Sarap, eh, walang lasa yung inyong ulam, di ba? Kaya mapipilitan ka sumakay ng bangka, di ba? Pag may emergency po kayo, eh talaga pong kailangan po na magantay po kayo ng bangkero para po makalabas po kayo ng bangka. Alam niyo po, nung ako po ay nagpunta doon, sabi ko, babalik po ako dito, lalagyan ko po kayo ng tulay, di ba? Pag sinabi ko po ba kayo lalagyan ko kayo ng tulay, maniniwala po kayo? Yes! Di ba? Ibig sabihin po, malaki ng tiwala po ninyo. Alam niyo po, in 2 weeks time, bumalik po ako doon. Hulaan po ninyo, ilang oras ko lang po ginawa ang tulay. Ako po mismo gumawa ng tulay. Ako po mismo nagpupukpok doon. <laughs> Sabihin niyo po, ilan? 4 na oras na po, may tulay na po sila. Di ba? 40 years na problema, may 4 na oras, diretso blessing na rin po yun. Di ba? Kaya po sana magtiwala lang po kayo sa aming buong grupo ng Giting ng Pasig. Alam niyo na po, kami naman po ay talagang solid sa pagseserbisyo po sa inyo. At sana po vote straight po tayo. Makakaasa po ba kami na vote straight po kami? Alam niyo po kung bakit vote straight at bakit po importante ang vote straight. Alam niyo po kasi ang bawat konsehal, may kanya-kanya po yung committee. Di ba? Siyempre po, pag hindi po namin hawak yung committee at meron po kami naisip doon na para sa inyo, yung para sa ikabubuti po ninyo o programa po ninyo, ay siyempre po hindi po natin magagawa ng smooth dahil siyempre po kailangan po natin makiusap. Di po ba? Alam niyo po kasi, ang akin pong task, nung ako po yung assignment ko po kay Mayor Vico, ano po ba yung aking gagawin? Kasi po ako ay isa po rin medyo marunong din po tayo sa negosyo at syempre po ang ating lugar dito sa lungsod po natin ay medyo ang mga negosyo po ay talagang marami, di po to, di ba? Alam niyo po, pag lumabas po kayo sa McDonald's, Jollibee, di ba? Tanungin niyo po yung mga empleyado po nila, mga taga saan po sila. Sabihin po nila mga taga Cainta, taga Marikina, di ba? Taga Quezon City, di ba? Sino po ba yung gusto magkaroon po ng trabaho rito? Taas po ang kamay.
Tapos, ang dami, di ba? Even sa mga senior citizen. Alam niyo po, meron memorandum of agreement na po ang ating city government na ini-encourage po yung ating mga city, yung ating mga Pasigueño, na encourage po na kung pwede ay puro Pasigueño po yung kanilang mga empleyado, di ba? Sa mga senior citizen, eh, gusto niyo ba sa mga senior makapagtrabaho kayo na isang McDo, Jollibee? Di ba? Alam niyo po, meron na po MOA, pero pag tayo po ay naging city councilor na rin po, pagpapatibayin pa po natin itong memorandum of agreement para lahat po ng ating mga kababayan po rito, ma-encourage po natin na magkaroon po kayo ng trabaho. Para pag nagpa-meeting po kami sa susunod, eh halos wala na pong umattend dahil lahat po kayo may trabaho na. Di ba? Okay po ba sa atin yun? Di ba? Ang ganda po, no? Halos pag kami po ay nagpunta rito, wala na po umattend dahil lahat po kayo nasa trabaho na. Di ba? Yun na po ang gusto po natin. Sana po, vote straight na po tayo. Number 10 sa balota, Ryan Enriquez, Giting ng Pasig. Thank you.